Good afternoon mga kadakers, good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video kong i-upload. Uh, mga kadakers, uh, paano natin malaman kung may namumuo na, na itlog sa ating mga alagang itik? So sa nagko-comment po nito, uh, malaman po natin mga kadakers yung alagang itik natin na kung mayroon nang namumuong mga itlog sa kanilang uh, sinapupunan. So paano natin malaman mga kadakers? At uh, tama lang ka simple mga kadakers. Basta yung alagang itik natin ay mataba na, tapos uh, medyo kung maglakad sila parang parang multicab na may ano, may kargang mabigat sa puwit. So tingnan naman natin sa kanyang puwit, ganito mga kadakers. Malaki na po itong ano niya, puwit. Tapos mataba, mataba. So ganito mga kadakers, oh. Tapos kung maglakad siya, parang gumaganon. So mababa na itong puwit niya sa lupa. So ibig sabihin mayroon na silang mga itlog. So kapag mayroon na silang mga itlog, iwasan natin sila na painumin ng mga purga. Kasi baka purgahin ninyo, matunaw po yung mga tibudbud ng mga alagang itik natin. At huwag natin ipapakainin doon sa mga palay na yung tinatawag na uh, pilit or malagkit. Kung baga sa Ilocano, dikit. So ganyan lang mga kadakers. Dito lang natin malaman ang ating mga alagang itik kapag parang ano na sila kung maglakad, parang naka, ano ibig sabihin yan, parang mabigat yung puwit niya at malapit na sa lupa. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa mga subscribers ko na nine hundred subscribers. Uh, thank you very much sa inyong lahat, sa inyong mga suporta sa akin, at sa mga viewers ko na hindi pa nakasubscribe, uh, paki-subscribe na lamang po. Thank you very much.